Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Please subscribe, EllenPh Vlog.
Hello guys, for today's video po, ayan, mag-hauling po tayo at bumili po ako ng grocery dito po sa amin, worth ito, 700 plus po yan siya guys. Kita ba? O, basta 700 plus siya. I-reveal natin kung ano yung mga <laughs> pinamili natin. Ayan, mag-hauling tayo. Ayan. Siyempre, unang-una, meron tayong itlog. Ayan, 6 na piraso po yan guys. Ano lang siya, medium size. Ayan, 6 po yan. Egg. Ito po yung binili natin. Siyempre, meron tayong cotton buds. Ayan, cotton buds po yan. Siyempre, hindi ito mawawala guys. Alam niyo na kung ano ito. Ayan, kailangan natin yan monthly. Ayan. At meron din po tayong toothbrush. Ayan, toothbrush. Ayan, ano na, seal metal. Ayan, para yan sa mga ano natin, mga kaserola, kaldero, ayan. At syempre, ano pa ba meron dito? Ayan, syempre meron po tayong sabon sa plato. Ayan. Ito po yung binili ko. Syempre, meron din po tayong, ayan, pulbos. Meron din po tayong pride bar. Pride ano pala, powder. Ayan, 6 na piraso po yan. Ano pa ba meron dito? At syempre, meron tayong ano guys, acetone. <laughs> Kasi yung kamay ko guys, ayan, madumi siya. Ayan, linisan natin yung mga. Syempre, meron tayong bar. Marumi yan, kamay ko, marumi. Ayan, meron tayong biscuit. Ayan, meron tayong biscuit. Meron din po tayong pansit canton, dalawang chili mansi. Ating pinamili. Ayan, meron din po tayong makain, ay, diba? Siyempre, meron din po tayong 1/4 na mantika. <laughs> Tipid-tipid muna tayo, guys. Kasi meron tayong egg, so meron tayong mantika. Toyo, ayan, toyo. Diba? Meron pa tayong dalawang pansit canton uli. Ayan, yung mahanghang.
At meron din po akong sotanghon. Ayan, 3 piraso po yan. Ayan. Yan po ako mamili. Super tipid. Saka meron akong 3 Bear Brand. Ayan. Ayan, yung ina. Ay, ano pala ito? Bear Choco. Meron din po akong Humi. Ayan. Noodles. Magic sarap, pangpalasa sa ating lulutuin. Meron din po akong 1/4 na sugar. Meron din po akong buko pandan kasi gagawa ako na buko pandan. <laughs> Buko pandan na ano. Ayan, mamaya. So, meron akong ano, gulaman. Meron din po tayong ulam po na star. Try natin ito. Ngayon ko lang ito nakita guys. So, Bicol Express siya. Ayan, titikman natin. Tsaka meron din pong pares. Ayan, try natin. Yung star. Siyempre meron tayong Tang juice. Meron din po tayong Knorr chicken cubes. At meron po tayong ano, ito yung kape ko po guys, premium siya. Na latest. Ayan. Basta ito yung ginagamit ko na kape. Ano lang po guys, kape na ganito tsaka sugar. Ayan lang. Ayan, Knorr shrimp cubes. Ayan. At meron pala akong malagkit. Ayan, 1 kilo. At syempre, meron din po akong bigas po. Ayan. 2 kilo po yung bigas na nabili ko. Ayan siya. 2 kilong bigas. Yun lang ah. Yun lang guys. Set worth ano siya, 700 plus kayo. Ayan, ito yung pamili ko. Thank you. At ayan. Ito yung mga pinamili natin. Ayan po guys. Ayan po guys yung ating pinamili. Ayan po siya lahat. Ayan. Talagang ano yan, 700 plus. Ayan po. Ito po yung itlog natin. Noodles. Yan lang po siya guys. Ibabudget natin yan. Ayan, yan po guys. Grocery reveal. Ayan, thank you for watching.
Ayan guys, at tipid na tipid po yan. Nasa halagang 700 plus na grocery guys. Ayan, nakumpleto ko na rin. Hindi man yan kumpleto pero nabili ko po yung mga pangangailangan ko. Ayan, at maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at sa mga lahat ng aking mga viewers. Thank you so much. Sa members, super sticker, super chatter, thank you so much. Ayan, love you all guys and see you on my next video. Bye!